Maraming maraming salamat sa ating uh, kongresista. Ay, magsiupo po tayo. Uh, the Lone District Representative, si Toby Tiangco, Congressman Toby Tiangco, uh, ng ating uh, butihing uh, alkalde ng Navotas City, Mayor John Rey Tiangco. Nandito ngayon, sinama ko na yung aking uh, anak, nandito si Vincent, at uh, para makita niya, maintindihan niya na ang kalagayan talaga ng ating mga kapwa Pilipino. Eh, dahil para maintindihan nila, eh, sabi, maintindihan niya, eh, maisapuso niya kung ano yung kalagayan ng ating mga kababayan at anong pangangailangan. Kaya uh, sinama ko na rin para habang maaga ay matuto na. Ang ating, uh, ang aking mga kasamahan sa pamahalaan at ang mga ang pinakamahalaga ang nandito ngayon, ang mga benepisyaryo ng ating ibibigay na tulong ngayong araw. Kayo po na ating mga mangingisda dito sa Navotas. Magandang araw po sa inyo lahat. Bukod sa matinding pag-ulan at pagbahang dulot ng sama ng panahon nitong, nitong huling bahagi ng Hulyo, nagising tayo sa balita na may ilang barko na lumubog sa karagatan ng Bataan. Hindi lang basta karagatan ang naapektuhan, kundi lalo na ang kabuhayan ng libo-libong mangingisda at ang, at ang inyong mga pamilya. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, ang pamahalaan ay agarang kumilos. Mula sa pagbibigay ng tulong sa mga apektadong pamilya hanggang sa pagtugon sa pagtagas ng langis, sa pagtutulungan ng ating mga ahensya, Nasel, naselyuhan na ng balbula ng M K T, na M T K R Terranova at nakolekta na ang kulang sa isang milyon at apat na pung daang litro ng langis mula sa ikalabinsyam na Agosto hanggang sa ikasampu nitong linggo, eh, nitong buwan na ito na Setyembre. Sa kabila ng mga unos tulad ng Bagyong Enteng na pansamantalang nag-, nagpatigil sa siphoning operation, malapit na natin matapos ang trabahong ito. Sa kasalukuyan, ang, uh, ang report sa akin ng Coast Guard at sa kasama ng mga kasama yung mga tumutulong sa atin na yun na nga, mga technical na naghigop talaga nung, uh, nung langis. Ika nila, as of yesterday, ang nahihigop na lang nila, wala nang langis. Kung hindi, uh, tubig na lang ang nakikita. So halos tapos na talaga ang operasyon na yan. Pwede na natin ibalik ang uh, ating mga nahuhuli at ang ating huli na ng ating mga mangingisda, pwede na natin ibalik at idala sa ating mga palengke para ipakain sa ating mga pamilya.
Sa usapin naman ng investigasyon, tuloy-tuloy ang paghahanap natin ng sagot sa mga katanungan. May kinalaman ba ang barkong ito sa oil smuggling? Bakit ang dalawang barko sa kabila ng walang rehistro ay napatakbo sa ating karagatan? Lahat ito ay iniimbestigahan para tiyakin na pananagu-, papapa-, papanagutin natin ang mga may sala. Sa gitna ng mga katanungan, may mabuting balita naman tayong hatid. Ligtas nang ihain ang isda at iba pang mga pagkaing dagat sa ating mga lamesa. Sa makatuwid, maayos po ang kalidad ng hangin at tubig sa Navotas para sa kalusugan ng ating mga kababayan. Sa usapin naman tungkol sa tinatawag na compensation, patuloy na nag-uusap ang mga ahensya ng gobyerno at ang mga may-ari ng barkong Terranova. Sila po ay sasagot sa mga pinsalang dulot ng oil spill. Ang Presidential Assistance to Fisherfolk and Families ay ipamimigay natin sa mahigit na walong libo at anim na raang apektadong mangingisda sa Navotas. Ang office naman of the House Speaker ay may handog din na sampung kilong bigas para sa bawat sa inyo na nandito ngayon. Ang tulong ng at na ating ipapamahagi ngayon ay hindi lamang simbolo ng suporta, kundi ng ating panindigan na hindi natin pababayaan ang ating mga kababayan, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Batid din namin ang pagsubok na dala ng pagbaha sa inyong lungsod. Kaya naman, nagtulungan ang D P W H, ang M M D A at ang L G U upang agad na maisaayos ang Navotas Navigational Gate para sa mga organisadong pagdaloy ng tubig, lalo na sa panahon ng tag-ulan at high tide. Kaakibat nito, ipinapatupad din natin ang Kalinisan Program sa pangunguna ng D I L G upang maisulong ang bayanihan tungo sa responsableng pama-, pamamahala ng ating kapaligiran na magiging malinis at pamayanang malayo sa banta ng mga sakuna. Mahalagang bahagi ng programang ito ang paghikayat sa mga komunidad na magsagawa ng mga solid waste management intervention at clean-up activity na makatutulong upang mapigilan na maharangan ng mga basura ang ating mga flood control structure, ang ating mga, ang ating mga bomba na ginagamit na nababara dahil nga eh, nagkalat ang basura. Kasama ang bawat isa sa inyo, titiyakin natin na ang Navotas at ang bagong Pilipinas ay patuloy na uunlad.
Ang tadhana natin ay hindi nakatali sa trahedya at sa sakuna, kung hindi sa ating kakayahan magtulungan, magkaisa at bumangon mula sa pagsusubok. Sama-sama nating haharapin ang bukas, hindi lamang para malampasan ang unos, kung hindi para umusbong mula, mula rito ang mas matatag at mas, mas handa at anumang hamon ng buhay ay kaya nating harapin. Dahil dun, eh, panay ang bati sa akin ng ating uh, butihing mayor at saka ang ating kongresista, ay sinasabi, panay ang bati sa akin ng happy birthday. Eh, kayo naman, eh, medyo naramdaman ko na birthday ko, baka pagsuspetsahan ninyo ako na pagka-Ilocano ko ay lumalabas na kuripot. Kaya yung ibibigay natin na limang libo, dagdagan na natin, gawin na natin seven thousand five hundred. Nang sa- Kaya para naman masabayan ko kayo. Pagka happy birthday ang bati nyo sa akin, ako rin, makakapag, makakapagbati ako sa inyo. Happy birthday din sa inyong lahat. Maraming salamat. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.